Mga ka-sports, opisyal nang inanunsyo ang walong manlalaro na committed para sa Gilas Pilipinas sa SEA Games twenty twenty-five sa Thailand. Pero ito ang malaking tanong, sino ang pupuno sa apat na bakanting slot, lalo na kulang na kulang tayo sa mga malalaking big men? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, pag-usapan natin. Unahin muna natin ang confirm na roster ayon ito kay Coach Norman Black. Committed daw sina Justin Brownlee, Ange Kouame, Remy Martin, Ray Parks Junior, Matthew Wright, Dave Ildefonso, Jason Brickman at B J Pre. Solid ang lineup pagdating sa guards at wings, pero obvious na kulang tayo sa malalaking centers at power forwards. Sabi nga ni Coach Norman Black, priority nila ang dagdag na malalaki dahil sa international competition, hindi pwedeng puro guards at wings lang. Kailangan ng rim protectors, rebounders at post presence. Kaya may mga big men tayo na possible prospects po. Una, si Kai Sotto. Isang seven foot three at alam nating isa sa core bigs ng Gilas. Kung sana'y papayagan ng schedule sa Japan B-League, malaking tulong talaga siya sa paint.